Ganda po gawin. Dan, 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 dan. Nasaya po yung aking baby na yan. O. Oh. Da, din, dan, din, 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 din. Hala, sayaw pa talia. Hala, sayaw. Talia, hala, sayaw. O, oh, yan. Talia. Ano yan? Ay! <laughs> <laughs> <Araw>! oh! <laughs> ay! <laughs> oh, oh, ako. Nagigigil. Ay! Ay! kina Nagigigil. Haay. Nagigigil sa talia kasi nga nanginginigin oh. Pati naman sarili niya kinakagat ay taly. na <laughs> <laughs> Kinakagat ako. Ah. <laughs> Kasi po ang gawa namin tali dito. <laughs> ah. Sorry, Didi. Sorry. Huwag <laughs> nga makagating si Mama. Bad yun. Kawawa naman ang Mama. Bakit naman kinakagat na maanin din yung mama? <laughs> <laughs> Nagigigil po si Talia. Ah! Ay, kiss na lang kay mama. Kiss! Kiss kay mama. <laughs> Nagigigil. Kiss kay ma! <laughs> kiss kay mama. Ah! Ulo, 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 ulo. Kiss kay mama. Brom. Mm. Mm. Brum, brum! Kiss kay mama. Mulag um, na. Kiss na. Hug na. Kiss na. Hag na. Kiss na, hag na. <laughs> Ay! Shh. No bad yun ha. Kiss kay mama. O oh, dito lang. O oh, kiss na. O oh, yung may tunog ha. Uy! <laughs> <Ay>, ha! Napakasakit! Right <laughs> like so. Oh, sobrang... Atalia ko inak. Masakit na anak, no? Bad naman, baby. Huwag naman ka si mama. <laughs> eh, eh. <laughs> <laughs> Natutuwa pa ako yung nakagat, oh. <laughs> Ay? Bad yun, ha? Huwag naman ka si mama. Kawawa naman si... Okay, na mo ako okay, nila buko. Ganito lang. Kasi lang ginagawa ng sa akin. Bad yun, anak, ha? Rari, rari, rari. Saya mo na. <laughs> Nagigigil. <laughs> Nagigigil sa akin. Gigil. Nagigigil. No. Nakry na ah. Nakry na. Naarte na lang kuya yan. Oh, na siya nakry. Oh, nakry. Oh. Nakry. Ay. Nakry. Ay. Ay. <laughs> ay. Pati ulan ay akagatin. eh Ay. Ay, <laughs> no, anak. Nagigigil po siya kasi ginutubuan siya ng ngipin. Tutubuan si Talia ng ngipin. Ano to, ori, ori. Pag na talaga nito ang ginagawa ng bibi. Aray <laughs> aray Ay. <laughs> <laughs> anak, ha? Mama hurt naman, ha? Mama hurting naman, ha? Kiss kay mama. <laughs> P.I.C. your tongue. What is color of your tongue? Aray, aray. Aray, <laughs> aray, aray. aray, aray. Hindi <laughs> naman. Butas ng ilong ko. Oh, sakit. Ah, where's your tongue? Wow, ha? Huh? Mm, cry na. <laughs> mm -mm, cry. Where's your cry, cry? Hmm.

Tinutubuan kasi siya ng ano, bagang. Kaya siguro nang gigigil si Talia. Kahit ano pinakagat. Hmm. That's na. Uh, sa oh, naman ako. Ay, sa naman ako. Ah, oh, naman ako. Hmm. Mm, mm. Pinupunasan naman akong Talia. Oh, very good naman. Oh, tito. Oh, nagpupunas si Talia eh. Ah, very good. ah oh, very good naman si Talia. Be mm, very good. Ara. Hey, okay. Ah. Um. Ma. Ah. Ano naman ako dito, no, 'yung kanya'ng mga laway. A mm. <hungsan> uh, like, uh uh. Ah. Mm. <laughs> ah. laka ka, ka...